Hello mga guys! Welcome back to my channel. Ngayon po mga guys ay may isi-share po ako na tutorial about paano mag-upload ng mahabang video sa ating Facebook account. Kasi meron pa pong iba mga guys na hindi pa po yun alam kung paano mag-upload ng mahabang video sa ating Facebook. So yun po ang gagawan ko ng tutorial ngayon. Pero bago po ang lahat, intro muna tayo. So mag-start na tayo sa ating tutorial kung paano mag-upload ng mahabang video sa Facebook. So punta tayo sa ating Chrome. Hanapin natin ang ating Chrome at doon tayo mag-open sa ating Facebook. So ito yung Chrome ko. Click lang natin. And then ito po, nakalagin na po yung Facebook account ko dito sa Chrome. Click lang natin tong Facebook. And then, so ayan na po yung lumabas. So punta tayo dito sa photos and videos. Itong sa gitna. Sa gitna mga guys, yan. Yan yung i-click natin. Photos and videos ang nakalagay po dyan. So ayan na. Pag-click natin doon, ito na yung lalabas. Ayan na po, add photos or videos. So click lang natin. Click lang natin to at maghanap tayo ng video na i-upload natin. So ito yung i-upload ko mga guys. Ayan, nasa pinakauna yan. Yan yung i-upload ko doon sa Facebook account ko. So ayan na siya mga guys. At maglagay lang tayo ng caption sa taas and then post, pindutin yung sa baba na post. So ganun lang kadali mga guys mag-upload ng mahabang videos sa ating Facebook account. Ayan, ito po. Click lang natin. So ayan na siya mga guys. Tingnan natin sa ating Facebook kung ando na siya. Tingnan natin sa ating Facebook account kung nando na yung in-upload natin na video. So wala pa. Baka, ayan na mga guys. Ayan na. Ito yung in-upload natin. So ganun lang kadali mga guys mag-upload ng mahabang video sa ating Facebook account. Thank you for watching mga guys. Bye bye. See you in next my video.